Yes, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Today is November twenty-five, twenty twenty-four. Pinag-uusapan pa rin natin kung ano nangyayari dito sa hearing ng House Committee on Good Government and Public Accountability. So dito makikita natin paano ba sumugod si V P Sara dito sa hearing at kung paano ba siya nag-rant kahit ayaw niyang mag-take ng oath. Okay? So panoorin natin to.
Mister Chair,
May I continue, Mister Chair?
Mister Chair,
The point of order,
Congressman uh, Acop is recognized.
with the indulgence of the Honorable Marcoleta, uh, Mister Chair, uh, I think we be, might as well agree to disagree with one another here bago po tayo magpatuloy. Di po ba?
Yes, I agree, Congressman Acop.
So, we follow our rules. Uh, the Honorable Marcoleta is a member of this Congress, so he knows the rules and he is obligated to follow the rules. Otherwise, he'll be declared out of order and be taken out of this room. So, for all of us, members of Congress, let's follow the House rules. That's why they are there for orderly proceedings. Thank you, Mister Chair.
Thank you, Congressman Acop. We will now proceed to the next item in our agenda. Wala na po tayong...
Miss, Mister Chair, respectfully, may I say something?
Yes, uh, Honorable
Uh, Mister Chair,
Yes.
Honorable Vice President, before I recognize you, would you like to take your oath?
Mister Chair? Yeah.
Mister Chair.
I will only recognize you if you will take your oath.
Okay.
Okay.
Let's do this.
Please administer the oath of the Honorable Vice President.
Your Honor, please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this inquiry, so help you God? The oath has been administered, Your Honors.
Thank you. I will recognize you now, Honorable Vice President.
Okay. Yes. Um, Mister Chair, the position of Undersecretary and Assistant Secretaries and other appointed positions are positions of trust and confidence by the appointing authority. The resignation letters of the U S E Cs and the A S E Cs of DepEd were accepted by the appointing authority. And who is that, Mister Chair? The President of the Republic of the Philippines.
Yes.
It is not the Secretary of the Department of Education. So you ask the President of the Republic of the Philippines why he accepted the resignation of the U S E Cs and the A S E Cs.
What is the point, uh, Honorable Vice President?
Ang sinasabi ko sa inyo, bakit nyo kine-question ang due process? Tanungin nyo ang appointing authority, bakit niya tinanggap ang resignation letter?
Um, Madam Vice President, uh, we will, uh, wala pa po tayo dun sa usapin na yun.
Yes, sir. Sa anong usapin, sir?
Later po, later po sa binabanggit po ninyo.
Sa anong usap?
Wala pa po tayo sa period of interpellation. Bubuksan ko pa lamang po ang period of interpellation.
Yes, sir. Nandun na kayo sa topic. Hindi po tayo nag-i-interpellation ngayon.
Madam Vice President, nag-uusap po muna ang mga miyembro.
Yes, sir.
So please uh, do respect yung mga...
Yes, I am very respectful. I am dovetailing from Congressman Marcoleta. The appointing authority is the President of the Republic of the Philippines. Why are you questioning due process in a discussion of resignation of U S E Cs and A S E Cs?
Wala pa pong nagtatanong about that, uh, Madam Vice President.
Sir, kinontempt nyo na, sir, dinetain nyo na yung tao for due process.
Madam, Madam Vice President,
Kin, sir, nasa loob ng detention ang tao because you questioned due process. Asaan ang explanation ng due process ninyo doon? Nasaan?
Madam Vice President,
Tinanong kita kanina. I'm sorry, sir. Tinanong kita kanina, sino ang appointing authority? U S E C ng A S E C. Anong sagot mo? Secretary. Hindi mo alam.
hindi pa po, hindi pa po ako nagsumasagot.
Hindi mo. Nakita kita, sumagot. Camera. Kita kita sumagot. Sinabi mo, Secretary.
Mister Chairman, motion to suspend for five minutes.
Hindi ninyo alam lahat na
Uh, one minute
Five minutes.
ang nag-a-appoint ay president.
reset. One minute, one minute suspension is declared by the chair.
Can we observe proper decorum, Mister Chairman?
Ano ba itong ginagawa ni V P Sara? Talagang dadayo lang, susugod lang? At, ah, wala siya talagang pakialam kung ano yung procedure. Samantalang dito sa House, kung naikukumpara nga natin sa Senado, mas organized sila, mas, ah, sumusunod sa procedure. Pero sa V P Sara, bigla na lang papasok as Vice President of the Philippines. Ginagalang naman siya. Nakita naman natin kung paano siya igalang ng mga, ah, mambabatas dito. Pero siya, wala siyang kina-, wala siyang pinapakitang paggalang.
'Di ba? Sabi nga nitong si, um, Congressman Joel Chua, wala pa sila doon sa issue about the, ah, ah, appointment, ay no, pag-resign, 'di ba?
Sit with me. Yes. Sir.
Or pagtanggap ng resignation. Pero ito, oh, hindi pa sila nag-start, oh. Nakita niyo, nadidinig niyo yung gusto niya na magsalita sa mic. Sana ano, 'di ba, respetuhin din lang niya. Proseso 'to eh. Proseso 'to ng House, wala 'to sa wala 'to sa lugar, wala siya sa lugar niya. Kahit sabihin natin nasa lugar siya, 'di ba? Kahit nasaan kang lugar, dapat yung respeto pinapanatili mo. Hindi ba? So dito talaga, una, sumugod na siya, kung ano-ano itatanong niya. Sana sa susunod tumakbo na lang siya na mambabatas, hindi vice president. 'Di ba? Ang hirap niyang just just come to think of it, no? Kapag ka siya ang naging presidente, baka mas masahol siya sa kanyang ama, 'di ba? Kasi si tatay niya nagmumura, yes, medyo tanggap pa. Sabi nga ni, sino ba nagsabing isang politician, ah, pa, pa, ah, political analyst? Kasi si pa, si dating Pangulong Duterte, pagka medyo bad words na sinasabi, may charisma pa nga <laughs> daw yung dating. Pero ito si V P Sara, kakaiba. Kakaiba. 'Di ba? Talagang kung ang mura niya, as in, tagos. Tataas lahat balahibo mo. Hindi ba? Tapos ngayon, um, parang mas masahol pa to sa magiging diktador, if ever ha, kung ganito ang asta niya. So just imagine anong nangyayari nung ma-, panahon na mayor siya sa Davao City. Kaya siguro kayang-kaya niyang manakit, no? Manapak ng isang sheriff na nagpapatupad lang din ng kautusan ng korte. Wala siyang sinisino. Basta kung ano yung gusto niya, gusto niya. Yun lang yung nakikita natin sa ugali niya, mga ka-clear, ha? Lumalabas dito na kung ano sa tingin niya ang tama, di ba? Yun ang dapat na masunod.
Committee hearing resumes.
O, ayan, tuloy na natin mga ka-clear, ha?
Mister Chairman, Mister Chair, may I,
Mister Chair. Mister Chair.
Yes, uh, Madam Vice
may I be allowed?
Yes.
President.
You need to reconsider that extension of your detention. It was illegal in the first place. You asked the president why he accepted the resignation. Do not ask due process.
Mister Chairman.
Mister Chair,
Yes, Congressman Paduano. Congressman Acop.
Mister Chair, uh, Madam Vice President, if you have any question insofar as the actions of this committee are concerned, I think the proper remedy is for you to go to the court.
Sir, I will go to court.
Opo, pero that is where,
Oo, pero araw-araw, you are depriving a person of her liberty while I await.
that is precisely the point, ma'am.
The,
If our action of detaining your chief of staff is against the law, I think the proper remedy, and I think you're a lawyer, the proper remedy is to go to the court.
do you, yes, sir. Sir, do you really want to show the Filipino people kung anong kaalaman ninyo sa batas?
Ang ang sinasabi ko lang po ay sundin po natin yung batas dito sa House kasi nandito po kayo dito sa bahay ng Kongreso.
Oo. Kaya nga, sir, sundin natin yung batas. Yes, sir. Sundin natin yung batas. Why will you penalize, punish Usec Lopez for an act of the president?
Madam Vice President, that is the ah, that is the decision of the committee as a whole. Ah, sana po respetuhin po ninyo.
Yes, sir.
Kung meron pong ah, remedy, alam naman po ninyo bilang abogado na tama po yung sinasabi ni Congressman Acop, pwede po tayong mag-file ng relief sa court.
Okay. Okay, sige sir. Tinutulungan ko lang kayo, sir, kasi napapahiya ang Pilipinas. Ganito ba ang House of Representatives? Tinutulungan ko lang kayo.
Maraming salamat po, Madam Vice President.
Um, with all due respect, um, Mister Chair, Mister Chair, uh, I move that we strike out.
Yes, Congressman uh, uh, Deputy Speaker Suarez.
Yeah, I move that we strike out <laughs> that last comment uh, said about the House of Representatives. I don't think that is warranted. Neither is it fair to make statements such as that. So move, Mister Chair.
Second.
Is there any objection? Hearing none, the motion is carried.
And Mister Chairman, may we, may we remind all the resource persons to address the uh, chairman uh, kasi nakakawala po ng respeto sa committee na, committee na to kung hindi po natin i-address ang chairman.
Yes, Congressman Dan Fernandez.
Maraming salamat po, Mister Chair.
Thank you.
Okay, mga clear, no? Hindi ba? Ah, ang tanong natin, di ba nag-resign? Sabi niya nag-resign na. Y- yun yung topic na nadinig ko, nag-resign na. Okay, kung nag-resign man si Attorney Zuleika Lopez. So ano ang ano ang issue kung nag-resign man? Ah, dapat hindi na magte-testify? Yun yung dating sa akin, ha. Nag-resign na, bakit nyo kinukulong na matagal? Well, yung issue kasi kung in-extend, okay, kung na-extend ba ang kanyang, um, tawag dito, ah, yung contempt? Ano, let's say, ano bang reason na lumalabas dito? Diba? Kasi lumalabas, parang nakikita kasi siguro dito ng House na stable ka pala eh. Stable ka naman pala. Diba? Stable ka pala, pero bakit ganyan? Hinintay mo hanggang Monday para hindi ka makapag-testify? Para makaiwas ka? Ganun ba yung dating? So maybe yun yung reason kung bakit kailangan ma-extend ang kanyang, uh, cite in contempt?
Well, anyway, siguro dapat ganito yung ginawa ng House. If ever meron mang vi- violation, di ba? Kung may violation man na iba, baka dapat panibagong, panibago siyang cite in contempt. Kasi kung nakikita naman, lumalabas, di ba? Siguro hintayin nila yung, uh, ano, ano ang kinal-, ano ang findings ng hospital. Tapos kung feeling nila nagsasakit-sakitan lang, o di it can be a ground for another citation in contempt, di ba? So ang pagkakaalam natin, hindi talaga pwede ma-extend ang pag-cite in contempt beyond the period ng, beyond adjournment. Okay? So siguro mas safe dito, if ever. Okay? Na kung meron mang dahilan para ma-cite in contempt itong si Attorney Zuleika, gawa sila ulit ng reason. Halimbawa, parang, uh, in-evade ang pagpunta uh, sa hearing at lumalabas na di umano, eh nagsasakit-sakitan. Di ba? So, di another citation in contempt para wala na ma-avoid, no? Ma-avoid yung technicality. So, siguro within the powers na ito ng House, kung extend nila. But, to avoid technicality, kahit sabihin natin na may powers sila to cite in contempt, no? To avoid technicality, I think, no, may reason naman if ever na ma-cite in contempt muli itong si Attorney Zuleika Lopez. Depende na lang siguro to kung ano yung findings talaga ng hospital. Kung stable ito, nung unang dala pa lamang, at napakita nila at lumalabas, itanong nila yung doktor kung can testify. Diba? Madali naman kasi makikita base sa records ng mga doktor, medical records niya, kung nagsasakit-sakitan lang. O kung pakiramdam nila na, nagpe-, na gusto niyang i-prevent yung sarili niya, no? Na makapunta muli sa house at hindi siya matanong, eh yun, pwede ulit siya ma-cite in contempt because of that. Hindi ba? Well, alam naman natin na may power talaga ang Kongreso to cite people in contempt. Of course, hindi naman pwede itong abusuhin. Pero itong ipinakita ni V P Sara ng pagsugod, tapos hindi siya sumasang-ayon sa rule ng committee, hindi rin siya nagte-take ng oath. Ito ang tunay na pambabastos ng proseso. Di ba? Ang hirap kasing bumato na ito gumagawa ka ng pambabastos when in fact, ikaw mismo sa sarili mo, alam mo na binabastos mo rin yung sinasabihan mo ng babastos. So hanggang dyan lang muna po tayo. Yan ang muna ang ating update. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalalang huwag tulugan ang inyong karapatan.